Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Siguro hanggang dun lang ang kanta natin ngayon, no? Pero ang tanong, masaya ka nga ba? Paano ka ba sasaya? Paano ka ba pasasayahin ng ibang tao? Ikaw ba yung tipong taong hinahanap mo ang kasiyahan sa ibang tao? Mukhang mahihirapan yata tayo dyan, no? Dahil ang kasiyahan ay very, very personalized. At sabi nga nila ng mga eksperto, ito ay isang hormone na dumadaloy sa ating katawan. So, ano yung mga hormones na yan? Hindi ko pag-uusapan dahil kasi hindi naman tayo eksperto in terms of, of katawan ng tao. Hindi tayo modern scientific o uh, modern science, no? Usually, kailangan yung kausapin dyan is yung mga psychologists and psychiatrists. Pero ang kaligayahan o kasiyahan, tulad nga ng sinabi ko, personal, ikaw ang gagawa. Paano ka ba sasaya? So usually, hinahanap natin to sa ibang tao para ma- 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 matuwa tayo. And at nakita natin yung trabaho ng mga entertainer sa television at sa movie. Nung unang panahon, kung kilala niya si Dolphy, yung king of comedy natin, no? Sobrang galing niya magpatawa. Magbabalot lang siya ng dyaryo at pupukpukin niya yung, yung, yung ka, ka-co-artist niya. Natutuwa na tayo, natatawa na tayo. Pero kung papansinin natin yung behavior ng mga Pilipino, kung paano sila tumatawa pag sila ay masaya, ano ang dahilan nun? Yun ang dapat nating hanapin sa buhay. Kadalasan, ang mga tao ngayon, no, yung kanilang damdamin ay nagbe-base sa kung ano nakikita nila, hindi kung ano ang nangyayari sa kanilang katawan. At usually, madami sa atin, sa mga taong uh, nakakasalamuha natin, no, eh parang dinadown talaga ang kanilang sarili. Maaari sigurong nangyayari to gawa nga na ito yung ina-attract natin o na-attract natin, lahat ng mga tao may problema. Problema sa pera, problema sa love life, problema sa pamilya, et cetera, et cetera, no? At nalulungkot ako, yun, nalungkot naman, iba na, hindi na masaya, no? Nalulungkot ako dahil kasi pinagdaraanan niyo po ito. Pero masaya naman ako dahil kasi um, dumating ang pagkakataon na kayo ay dumaan sa aking YouTube channel o kaya dito sa aking TikTok o kaya sa ating F B page, no? Sana maging source tayo ng lunas sa inyong mga suliranin. Pero paano nga ba tayo magiging tunay na masaya? Let us not rely our happiness sa ibang tao kasi hindi ito magiging permanente. At sa experience namin nila kay dito sa bahay, uh, sa Templo Anituan, sa bahay sa Tala, sa Luntiang Aghama, no? Madami tayong platform Nakita namin ang mga tao na nagiging masaya sila kung napapakinggan namin kayo, no? Masaya po kayo doon. Kaya nga lang, ang isa pang problema is papakinggan namin kayo at magbibigay kami ng lunas. Magbibigay kami ng payo. Pero pag nagawa at nangyari na, eh, you are looking for more. You are looking for more. No? So, ibig sabihin, ang tao walang kasiyahan. Hindi sa walang kasiyahan, kundi walang contentment. Hindi ko alam ang eksaktong salita ng contentment sa, ta- uh, sa Tagalog, ma- maliban sa salitang kontento. Hindi tayo marunong makontento, no? So, paano nga ba? Kasi we will never be satisfied. Hindi tayo mabubusog kahit kailan. Dahil kasi mabusog tayo ngayong araw na to, mamayang hapon, magugutom tayo, no? So, ibig sabihin, lumilipas ang lahat ng yan. Ang kailangan natin ay permanente or pangmatagalang uh, kasiyahan. But, of course, hindi naman araw, not twenty-four hours dapat masaya, no? Hindi, hindi. Um, magmumukha kang baliw naman yan kung tawa kang tawa all, all day through, no? Pero, ang ibig baga natin sabihin is meron tayong kakontentuhan, satisfaction. So, how to find our satisfaction? Siguro, alamin mo muna, um, alamin mo muna ano ba talagang pinakagusto mong mangyari sa iyong buhay. Yung mangyayari sa iyong buhay na you will not involve other people. Kasi tayo, no, ang napansin ko, we are living because of somebody else, someone else. Parang most of the workers right now, yung mga nagtatrabaho, nagtatrabaho kayo kasi bakit? Meron kayong bills na dapat bayaran, si Judith parating, kuryente, tubig, bahay, upa sa bahay, um, ano pa ba? Uh, internet, no? O kaya kung kayo ay may gas stove, no? Yung mga gas and everything. So, ito yung um, ang reason natin kung bakit tayo gumigising ng maaga, bakit kailangan natin magtrabaho. O, so, alam niyo na kung bakit, di ba? Nagtatrabaho tayo sa harapan ng camera. Kasi meron din tayong due date, no? May due date tayo na, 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 na aminimit. Bukod pa dyan, bukod pa dyan, is kailangan natin gumising para kumain. At yung pagkain natin, hindi siya libre, no? Binibili natin sa tindahan. O kung hindi man, eh kailangan natin magtanim, no? So, we, we work in order to fill up our happiness in life. Kaya nga lang ngayon, advance na. Advance ng mga tao, no? Kailangan nila talaga may kasama sa buhay. So, Ang tanong, gusto nyo ang ibang tao? Eh, ang tan- yun nga, ang tanong ko, gusto ba nila kayo? So, ito yung ano eh, ito yung, um, ito yung parang key point na word, yung gusto. Iba ang gusto sa kailangan. Kasi pag sinabi mong kailangan, lahat ng ito ay ibinigay na sa atin ng Diwata. So right now, we are working sa ating gusto, yung mga wants. Pero, dahil sa gusto ang nagiging drive natin, uh, sa ating motivation natin, sa ating buhay, eh nagkakaroon tayo ng disappointments. At dahil sa disappointment yan, hindi tayo sumasaya. Pero ano nga ba dapat ang nating isipin? Diba? We should think of ourselves. Ang hirap, ang hirap baklasin ang katuruan na dapat ay unahin natin ang ating kapwa. Dahil ito yung pagiging mabuting Kristiyano. And I know it is a good sense of pakikipagkapwa. Pero ang reality is dapat natin unahin muna ang ating sarili. No? Lalo na ngayong matanda na tayo, hindi ka maaring tumulong sa kapwa mo kung hindi mo kaya. And usually, ang nangyayari, akala ninyo is um, holy kayo kasi lahat ng pera nyo ipinautang nyo sa inyong kapitbahay kasi gusto nyo sumaya siya, napahiram nyo ang pera ninyo, kayo naman ang malungkot, no? I think tama ang sinabi ng kapatid ko, spiritual sister natin si Bae Akuma Agama ng Kapwa Wellness sa San Ramon, na sabi niya, make yourself na abundant muna, maging abundant ka muna, at yung sobra, tsaka mo ipamigay or itulong sa kapwa. Kasi kung tutulo, uh, yung, yung sense of giving without the people taking responsibility sa kanilang tinanggap, ay para, parang ginagawa mo na tinutulak mo sila sa impyerno, no? Na maging reliant sa'yo. At ikaw, bigay ng bigay, eh nagiging ano ka, gatasan nila. So para silang linta na kumapit sa'yo, uubusin nila ang iyong lakas at iyong resources. I think siguro ang dapat natin matutunan is tayo tumayo ng tuwid. Ibig sabihin, that's the reason why God gave us our foot and feet na. Feet pala, pag foot isa lang siya. So feet, dalawang paa, para tayo'y makatayo. Binigyan tayo ng mga buto-buto, no? In, ng spine in order to stand up straight. Paa, para lumakad, no? At meron din tayong kamay para ito naman ang magtrabaho, no? And ito yung napaka-importante sa buhay natin, na makita natin ang tunay na kaligayahan.
Maraming sitwasyon na dum- ah, nangyayari. Ang daming tao. So, ibig sabihin, ang daming mga utak yan. At yung bawat utak na yan ay may sariling kapasyahan. Meron tayong free will. Ngayon, ikaw, lalapit dito sa akin, dudulog tayo. I might, you might want gayuma, no? Gusto mo kasi na maging masaya, makontrol mo ang kaisipan ng iba. Parang, paano yun? Okay, sige, bigyan natin kayo ng gayuma. Siya naman, nawalan siya ng sariling pag-iisip, no? Inuuto natin siya, nawawalan siya ng sariling kapasyahan na sundin ang kanyang, uh, ang kanyang kalooban. So, ang nangyari nun, imbis na gayuma, ay nagiging kulang ang, ang resulta. Kami naman, tagapagpayo, nagbibigay ng false hope. Pero paano nga dapat, di ba? So, ang role natin, namin, ko, sa inyo, ibigay sa inyo ang options na not involving other people. Kasi pag nag-involve tayo ng ibang tao, masisira natin ang buhay nila. Hindi natin matutulungan sila na maabot ang kanilang sariling pangarap, ang sarili nilang kagustuhan. Kaya ang tungkulin namin, ko, ako, tungkulin ko sa inyo, ipagdasal ko kayo. Ipagdasal, ipamagitan ko kayo sa Panginoong Maykapal, sa mga diwata, sa inyong mga ninuno, na ano ba talaga ang perfect will niya, nila sa buhay mo. Kasi tayo, experiences natin, no? We have to experience all these things in order to learn. Pero matigas ang ulo natin. Gusto natin, gusto ko to eh, nagtatantrums tayo. Nagtatantrums tayo sa mga bagay na hindi natin nakamit nung bata tayo. No? But then, you are old enough. You have your own mind. Kaya mo na nga tumayo eh. Kaya mo na nga gumawa ng, ng sarili mong kapasyahan. Why not create your own world? Lumikha tayo ngayon ng ating mundo na magiging masaya tayo. It's nice sa isang mundo ay meron tayong kapwa, no? Look for your kapwa that will agree to be with you, to be happy with you. When I started this channel, wala namang nanonood. And it just so happened, I continue creating videos. At ngayon, nadudulas kayo, napapanood niyo po yung aking mga palabas. So you became my community, no? Kahit noon wala, I continue calling for you, no? I ask God na tawagin niyo po ang lahat ng inyong pinili at dalhin niyo po sa templong ito mula sa Hilaga, Silangan, Timog at Kanluran. Sa, sa anumang lahi, Anumang lahi na inyong nilikha, na inyong pinili na ating makasama, ay dalhin niyo po sa inyong banal na templo. Kaya kung ikaw ay isa sa mga pinili at hinirang, no, eh maaari kayong dumalaw sa akin dito. Pero mag-email muna kayo para alam ko kung anong purpose natin, no. Pwede naman tayo magkwentuhan, magkaroon tayo ng ritual, ipakita ko sa inyo ang buong templo, at magturuan tayo kung ano ang mga dapat natin gawin. Pero ang higit sa lahat, dapat handa din po ako dahil kasi wala po akong pera na ipanghanda sa inyo ng kape o kaya pagkain, no? So I want na kung nandito kayo is kain-kain din tayo dahil kasi ako mahilig din po ako dyan. At yun nga, no, sa mga katulad yan, maingay ngayon sa labas at hindi natin maintindihan kung bakit. Pero siguro yun lang po muna sa ngayon. Pero at isang mahalaga, no, meron po akong mga produkto dito na gawa ng aking, um, aking bayaw. Ito yung Tanikala Spirit Connector. Ito ay yung babae, si Pigmaya. At ito naman ay ang original Tanikala natin. Nakabaliktad pala siya, yung lalaki. No? So, paano ba ito gamitin? So, ginagamit natin ito kasakasama natin araw-araw bilang maging bantay at maging gabay. No? So, we can talk to them as a spirit guide, no? As a representation of our spirit guide. Kung babae ka, so much advisable sana itong babae, si Pigmaya. At kung ikaw ay lalaki, ay si yung original Tanikala natin. So, paano natin gamitin? Lalangisan po natin siya, no? So, yung langis, kunyari lang saglit. So, lalangisan natin siya. So, meron tayong langis. I-plus natin na siya sa kamay. Lalagay natin sa kamay. We'll rub it into our hands. Then, say our intention. At kukunin natin ang ating tanikala. Irarab natin siya as an offering, no? As an offering, irarab natin siya sa tanikala natin. And then, kakausapin natin siya at sasabihin natin yung ating kahilingan. Although, nasabi na natin ating kahilingan sa ating palad, pero we empower it. Then, after, after yung masabi ang inyong kahilingan, ay irarab niyo po siya sa inyong katawan. And usually, kung ano man ang mga negativity na meron sa inyong katawan, is kanya pong i-absorb to, no? I-absorb to. And then you keep it in your pocket, in your wallet, o kaya kung sa umaga niyo to gagawin, no? Bago kayo magtrabaho, is pwede niyo po siyang iwan sa inyong altar. Or much better talaga is dalhin niyo po araw-araw para lagi kayo may kasama, no? It will serve as parang amulet, uh, charm, Talisman, no? Na magiging kabal din, na iingatan kayo saan man kayo pumunta sa buong maghapon. And then it will attract positivity, no? Kung nag-a-attract siya ng positive, nire-repel naman ang mga negative energies. So itong si Pigmaya, usually very creative. At itong si Tanikala is more on protective, no? So mas maganda kung dalawa sila ang kukunin ninyo. Tag one thousand eight hundred lang po isa. At kung nais nyo po, is maaari po kayong mag-message o kaya mag-email sa akin sa apoadman at luntiang aghama dot org. So hanggang sa susunod muli, mayari na. Pag-asatin. Paalam!